D Z R H, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
At ako pa ngayon ang hindi makaunawa? Hindi mo ba nakikita? Tadhana na mismong nagtakda at maliwanag pa sa sikat ng araw. Hawak mo na sa iyong mga kamay ang pagkakataong ating inaasam. Kaya isang kahangalan ang iyong pagiging bayani.
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Pwede ba tigilan mo muna ang pagngalngal mo? Sabihin mo sa akin kung ano nangyari kay Tonton.
Eh, nasa ospital siya!
Saan ospital? Hello? Ha? Anak ng... Lobat na nga pala ako kanina pa. Tapos sira pa ang charger ng itong taxi. Natapat pa sa oras ng emergency. Eh, hindi bale. Malapit na ako sa bahay kaya uuwi na lang ako.
Bayad na tayo ng one month advance at one month deposit. Kaya pwede na tayo lumipat anumang oras.
Kailan tayo lilipat? Di ba, bukas na magbabayad ang iyong buyer?
Oo, magkikita kami bukas sa opisina ni Attorney Sanchez. Doon kami magbabayaran.
Magkano ba talaga usapan niyo?
one hundred thousand. Pero siya na magbabayad kay attorney. At iba pang miscellaneous expenses. At kapag nakuha ko na yung pera, pupunta na tayo ng ospital para may schedule na operasyon mo.
Agad-agad?
Siyempre! As soon as possible ang sinabi ng doktor, hindi ba? Kaya hindi na natin kailangan pang pagtagalin yan.
Ang hirap naman ito. Parang mababaliw na ako sa kaiisip. Ano nga ba talaga nangyari kay Tonton? O Diyos ko, huwag po ninyong hayaang mapahamak ang anak ko. Hindi na ako makapaghihintay kaya bibilisan ko pa. Malapit na ako sa bahay. Sandali na lang at naroon na ako. Kung alam ko lang kung nasa ang ospital si Tonton, sana doon na ako nagpunta. Loretta? Loretta, nasaan ka? Loretta!
Samuel!
Oh! Ano ba talaga nangyari sa anak natin?
Si Tonton na aksidente.
Anong aksidente?
Nabangga yung jeep, yung school service nila.
Uh, ha? Saan banda?
Sa pagitan daw ng Fairview at Litex.
Ano? Eh, doon mismo ako nanggaling kanina eh. Pero hindi ko alam na school service ni Tonton palang na disgrasya. Eh, sa ospital din na lang anak natin.
Kanina ko pa nga siya gustong puntahan kaso naputol yung pag-uusap natin. Eh, hinintay na lang kita.
Kaya nga sabihin mo sa akin kung saan ospital. At pumunta tayo ron ngayon din.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Samuel, anong sabi ng doktor? Kumusta na ang anak natin?
Unstable ang kanyang kondisyon. Kailangan daw siyang maoperahan.
Bakit kailangan operahan? Ano ba talaga lagay niya?
Nagkaroon daw ng internal bleeding sa kanyang atay.
Oh, bakit naman ganun kalala?
Mabilis daw ang takbo ng jeep na nakabangga ng school service. Dalawa nga sa classmate niyang namatay.
Ay, ganun ba? Dapat sagutin ng may-ari ng service yung hospital bill ng mga nadisgrasya.
Sana nga. Ang kaso pati yung driver na may-ari ng service, patay din.
Ay, paano yan? Sino magbabayad ng hospital bill natin?
Ang dami ko nang nilapitan kamag-anak at kaibigan. Pero puro pangako lang ang naibigay nila. Ano kaya ang gagawin ko? Saan kamay ng Diyos ko hahagilapin ang pondong kailangan ko? Mahal na mahal kong nag-iisa kong anak. At hindi ko siya maaaring pabayaan. At teka, may pumarang pasahero. Sayang din ito. Ah, saan po tayo, ma'am?
Sa Commonwealth, tapat ng C O A. Mama, sa palagay mo, gaano kaya katagal ang biyahe natin?
Mm-hmm. Eh, nasa Parañaque po tayo at malayo ang Commonwealth. Tapos traffic pa kaya medyo matatagalan po tayo.
Naku. Oo, wala ho ba kayong alam na shortcut para makaiwas tayo sa traffic?
Eh, sige po, ma'am. Sisikapin ko pong mapadali ang ating biyahe. Dahil umiiwas din ako sa traffic.
Oh, kumusta na si Tonton?
Unstable pa rin.
Hindi pa rin ba siya naoperahan?
Nag-aagila pa nga ng pera si Samuel.
Eh, paano kung wala siyang mahagilap?
Eh, yun nga rin naalala ko.
Hindi pa pwede yung ganun, ate. Dapat maopera na si Tonton. Tapos, saka na lang natin problemahin yung hospital bill.
Sana nga. Pero hindi pa kami pumipirma sa waiver.
Ha? Anong waiver yun?
Isang kasulatan na hindi kami maghahabol kapag hindi naging matagumpay yung operasyon. S O P na yun sa lahat ng ospital.
Pero emergency case ito, ate. At habang tumatagal, lalong nagiging komplikado yung lagay ni Tonton.
Yun na nga. Halos hindi na nga ako makakain at makatulog dahil sa kaiisip ko sa bagay na yan.
Eh, teka muna, ate. Magkano ba talaga yung kailangan para maoperahan yung pamangkin ko?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Asan ba yun?
Sonia, kanina mo pa hinahalongkat ang shoulder bag mo. Ano ba hinahanap mo?
Oh, ano? Nawawala. Hindi ko na makita, Jaime.
Ano, ano ba nawawala?
Yung perang pinagbentahan ko nitong bahay natin.
Ano? Saan mo nilagay? Huwag mo sabihin sa akin na dukutan ka.
Oh, Diyos ko. O nga pala, ngayon ko lang naalala. May dala nga pala akong clutch bag. Doon nakalagay yung pera. Nakatulog kasi ako kaya nabitiwan ko yung hawak kong clutch bag. Naiwan ko sa loob ng sinakyan kong taxi.
O bakit hindi ka ba aware na may hawak kang clutch bag at naroon yung pera mo?
Nakalimutan ko nga eh. Alam mo naman meron akong memory gap.
Hindi memory gap ang tawag dyan. Katangahan!
Pwede ba wag mo na akong sisihin, Jaime? Dahil lalo lang ako natataranta. Eh kung bakit naman kasi hindi mo ako sinamahan?
Masama nga ang pakiramdam ko kanina. Kung alam mo lang, dalawang beses ako sinumpong. Gabi! Mas matindi na ang sakit ng sikmura ko.
Di bale. Mukha namang mabait yung taxi driver at alam niya sa akin yun. Kaya isasaoli siguro niya sa akin yun.
Ano ka ba?
Makakalimutin ka talaga. K- kaya ngayon dadating ang elf na inarkila natin, di ba? Ngayon tayo lilipat, di ba?
Ipagpaliban muna natin, Jaime. Nagbabaka sakali kasi ako babalikan ako ng taxi driver.
Hindi nga rin po pwede dahil bukas naman lilipat dito yung nakabili ng bahay natin.
Ay, oo nga pala, no? Ano ngayon ang gagawin natin, Jaime?
Diyos ko naman.
Paano natin mababawi yung nawala kong pera?
Oh, kumusta? Ano nangyari sa lakad mo?
Wala. Puro pangako. May mga nag-commit pero sa ibang araw na lang daw.
Naku, eh, hindi pwede yun. Ngayon natin kailangan ng pera. Ah, di bale, may kaibigan ako dating vice mayor. Puntahan natin ngayon.
Ang kalagayan ni Tonton yung unahin niyo. Kailangan maoperahan siya sa lalong madaling panahon. Sa kanya lang ang problemahan yung pera.
Sa bagay may katwiran ka. Kaya pipirma na kami ng waiver para maopera na si Tonton.
May pupuntahan muna kami saglit, ha, Marlon. Pwedeng ikaw muna yung magbantay dito. Babalik din kami agad.
Walang problema. Akong bahala dito. Day off ko naman ngayon. At wala rin akong pasok sa school. Sige, kumilos na kayo bago maging huli ang lahat.
Aba, merong clutch bag rito sa likuran ng driver's seat.
Ha?
Ano kaya laman ito?
O di buksan mo. Malay natin, baka biyaya ang laman yan.
Teka, ano itong nakabalot sa sobre na may taling rubber band?
Mukhang pera yan, ha.
Ba? Oo, pera nga! Ang daming pera nito!
Ang pera nga bang yun ang kasagutan sa problema ni na Samuel at Loretta? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo po naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Bobby Cruz, Chester Jan Singyan, Vilma Borromeo, Lionel Benjamin, Olive Madridejos, at si Rosana Villegas sa papel na Loretta. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Toti Sandoval at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Isang kahangalan ang iyong pagiging bayani. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.